So, good evening, good evening, good evening uh, mga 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 kadukha dyan. Uh, good evening. Uh, share ko lang ko sa inyo guys kung ano yung aming uh, natanggap uh, mura kay mula kay uh, Maring Floryadblao Channel, ang ating uh, may-ari ng Leo's Ice Cream, no. So, uh, o-open ko muna yun guys, ang yung kanyang uh, pasalubong sa amin, ano. Ito na guys. Uh, meron tayong t-shirt guys, orange, pongkan na pongkan guys. Yan, oh. Orange siya guys, orange. Charap from Leo's Ice Cream, ah, Floryadblao Channel. Yan guys. Um, ang yung kanyang pasalubong kay Johnny Vlog. So guys, ano, sa, sa mga hindi pa nakasupport dyan kay uh, Floryadblao Channel, no, uh, Leo's Ice Cream, uh, please support ninyo guys. Uh, mga Team Dukha kami guys. Uh, isa kaming uh, Team Dukha. So, at maraming salamat pala sa sa pagdalaw ni Floryadblao Channel. So, so ito guys, uh, meron din kaming uh, uh, chocolate. <laughs> Chocolate to guys, lugod chocolate. So ayan guys, grabe. Uh, meron din kaming ito. Wow guys! Chocolate guys, dalawa. Ayan guys, oh. Chocolate guys, chocolate. Wow! So guys, uh, please follow, follow, like, like and share guys. Uh, Flo, Floryadblao Channel, uh, and Leo's Ice Cream. Baka sakaling kayo din ang merong magkaroon ng chocolate. Oh my God. Uh, ano pala ba? Toblerone. Agay, babaso pag ako basta basahin nito guys. Toblerone ni guys. Toblerone friends. Ayan, Toblerone guys. So ayan. Thank you, thank you so much, Maring Floryadblao Channel and yung may-ari ng Leo's Ice Cream. So, thank you so much. God bless. Bye-bye.